O paggawa na ng sakyan. Sa mga kalampag, no? Sa mga manubila. Yan ang gumagawa, oh. Napakagaling gumawa niyan. Sa gusto magpagawa ng kalampag sa manubila, oh. Ayan. Ayan, sa manubila yan. Papagawa ng sakyan para walang kalampag. Ayan, P M niyo ako pagka papagawa niyo yung mga videos niyo. Kontakin natin tong tao na to gumagawa. Sa mga karo-kalampag, ayun, oh.
Hello guys.
Yan ang gumagawa. Pag may kalampag ang sakyan nyo, yan, pwede natin kontakin tao niyan. Basta manubila doon, no? Patutungkol manubila.
Oh, kahit ano, kahit anong sasakyan.
Kahit, uh, kahit anong sakyan, basta manubila.
Oh, basta power steering.
Ah, power steering, no?
Oh. Pag mga Vios, mga kalampag, yun.
Ah. Eh kung halimbawa mga ibang ano, ibang brand, hindi Vios.
Pwede, kahit B M W, kahit ano, basta pagdating ng power steering.
Ah, basta power steering kahit anong sakyan.
Oo.
Ah, okay, yan talaga.
Pagdating sa manubila, sira.
Ano? Pagdating sa manubila, grabe.
Kalampag, rack end,
Ayun, oh.
kahit anong sasakyan.
Kahit anong sakyan.
Montero, ah, Altera, Fortuner, tapos ano pa, Innova.
Ayun.
Kahit ano, basta power steering.
Basta power steering.
Oo.
Oh, baka kabisado mo yung number mo.
Oo.
Oh, pwede mo sabihin mo yung number mo.
Gustong tumawag dyan sa akin, P M na lang sa ano, tawagan nyo ako sa ano, zero nine four six, zero eight six zero, three four four.
Yun.
Thank
Yun. Kung gusto magpagawa. Para iwas kalampag kondisyon ng sakyan. No? Yung bang hindi tayo ano, hindi tayo nangangamba na masiraan tayo sa labas.
Masiraan sa daan, pwede ako mag-rescue.
Ayan, pwede mag-rescue pag nasiraan sa labas. Okay.